Oh, pakinggan ninyo ito mga bossing, itong uh, isi-share ni Banat By, at sana i-share nyo din sa inyong mga Facebook, Twitter, lahat itong balitang ito para maisalba nyo naman ang buhay namin. Kung mahal nyo kami, ipakalat nyo to, baka sakali magbago isip nila, maisalba nyo naman ang buhay namin. Kasi nung nakaraan, gusto kaming ipakulong eh. O, di ba natatandaan ninyo? Pero lahat nag-react. Lahat ng vloggers, mga abogado, mga senador, pati si P R D, uh, sinabi na mali yan. Kaya ano nangyari? Nawala yung balita na yan. O ngayon, gusto nilang shortcutin. Kasi nga naman yung uh, obstruction of justice at saka yung uh, anong tawag doon sa gusto nilang ikaso, yung uh, uh, contempt of court, hindi naman daw death penalty yun. Mapapatahimik mo lang yung banateros ng mga ilang buwan kung maging guilty mga yan. O edi ipapatay na natin para habang buhay na silang di makapagsalita. Ay, kaya ito, panoorin ninyo mga bossing, yung revelasyon ni Banat By.
Magandang araw sa inyo mga kababayan. Uh, gusto ko lamang pong uh, i-update kayo sa sa issue nitong threat. Noong isang araw, diniscuss ko na po ito sa inyo pero hindi pa ho kumpleto. Dahil uh, akin po itong pinag-iisipan kung nararapat ba na gumawa ako ng video just in case may mangyari. Ganito po kasi kwento nun.
Ayan, actually, first thing in the morning, matapos ni Banat By makipagdebate sa mga tanga sa YouTube, mga ansasakit sa tenga ng mga boses, wala namang mga laman, kalansing ng kalansing. Oh, matapos yung makipag-usap, eto mga boss, biglang nag-message siya sa amin at pinag-iingat kami. Sabi ba ni Banat, Boss Dada, Coach Oli, uh, hindi ko kayo gustong takutin pero tinatakot ko kayo. May gusto magpapatay sa atin. Alam mo yun, kagising-gising mo umaga alas siyete, kaya papasok ko ng opisina, sinasabi na naman ito ni Banat, ha? Tsaka kagising ko lang, gusto na ako ipapatay, wala pa akong ginagawa. So, sinabi niya yun sa akin at uh, sabi niya pa nga, uh, Coach Oli, wag, um, wag mo munang sasabihin to kay Daddy dahil mag, uh, mag ano naman yun, magpapanik yun. Siyempre, may edad na yung tatay nila Banat By, so magpapanik na naman yan. Kaya wag mo munang sabihin. Siguro in, uh, iniisip ni Banat By na putya, kung hindi ko to sasabihin, baka mamaya, ma- paglabas ko mamaya, eh madali na ako. Kung hindi ko to sasabihin, eh baka may mangyari na masama sa akin at wala na, hindi na sila mapapanagot. Kaya gumawa si Banat By ng ganitong video just to inform us mga bossing, if ever something happens to one of us, him, Coach Oli or me, eh alam na natin kung sino yung sisisihin natin. O, ang tanong, sino kaya yung gagamitin nilang fall guy? Oo, kasi yung kay Percy Lapid, meron silang fall guy eh. Sino kaya yung gagamitin nilang fall guy?
O, yun ang hindi natin alam.
Uh, nung panahon na tayo po ay nagdi-discuss patungkol po kay, uh, una kay Bantag, meron na po akong uh, natatanggap na threat through emails, texts, and calls. Na sinasabing huwag mo ituloy yan kung ayaw mo sumunod kay Percy Lapid.
Ayan ha. Huwag mong ituloy yan kung ayaw mong sumunod kay Percy Lapid. O, so anong ibig sabihin? Baka naman si Bantag yung nag-message sa'yo, Banat By ha? Kasi sabi nila si Bantag yung nagpatay kay Percy Lapid eh. Baka naman si Bantag yun.
Alam nyo, yung time na yun, syempre, alam mo naman tayo, ang mga threats, eh, hindi naman po natin ganun kiniseryoso. Although I was advised by my father na mag-ingat. Dahil nga po, eh, hindi ho yun na uh, biro, yung mga ganong bagay. Siyempre, sa loob-loob ko, may part na natatakot ako kasi ako'y simpleng vlogger lang naman po. Hindi naman po tayo yung mga big time. Uh, although I, I also um, contribute sa Remate at sa isa pang uh, uh, tabloid. Gayunpaman, eh, hindi ko ho ito masyadong tinitake seriously. Pero gumawa na po ako ng mga hakbang for my security. And uh, hanggang sumunod yung kay Teves, and napipikon talaga itong, itong taon to. So tumitindi na tumitindi yon until
Oo, ikaw. Ikaw yun. Oo, sabi nung kapitbahay mo. Pikon yan. Pikon yan, kaya yung ganyan. Tado kang pikon. Tanda-tanda mo na.
December, sabi ko nga po sa inyo when I was in Japan, eh, kung ano-anong call, as in at least ten calls a day ang natatanggap ko with different numbers. Sabi ko, baka naman pinagtitripan lang ako nito, ganito, ganito. And itong January, uh, meron pa rin akong mga natatanggap. Okay lang, sabi ko, sige, okay lang. Until last night, Na kaya nga po ginagawa ko na po itong video na ito. Alam niyo po, sa totoo lang, I don't like doing this kasi lagi ko naman sinasabi ito sa inyo, yung mga lalo na yung mga, mga banateros, di ba? Minsan kasi may mga vlogger dyan na they think na the world revolves around them. Sa akin po kasi hindi eh. I, I really don't. I'm just a messenger. I don't want to be the topic. Diba? As much as possible, I don't want to center to myself. Ayokong, alam mo yun, feeling masyado na ganito importante. Hindi, hindi ko yan tipo dahil wala lang ako, isa lang akong tao. I mean, compare sa ilang milyong mga Pilipino, ano ba naman ako? Yun lang lagi nasa isip ko. Wow, O A yan, ganyan, ganyan. But last night, I received a very concrete news. Ito kasi yung konteksto nun. You can check, you can verify if you want. Before, noon-noon pa, before the, wala pa sa politics, medyo uh, pumasok po ako sa isang ahensya ng gobyerno. Just to be, ano, to, to be honest, uh, sa N B I po. Although it was not an organic, I made some friends. Siyempre, meron tayong mga makikilala. Ito ngang isang kaibigan po natin na lehitimong uh, agent. Kasi dalawa po yan eh, sa N B I. Meron yung talagang agent, which is yung abogado and certified uh, accountant. Yan ho yun, yun yung mga lehitimong organic. O lehitimo naman din ito isa. Yung isa naman yung confidential agent. Usually ho, itong mga confidential agent, wala akong sahod dyan. Okay? Uh, sila ho talaga yung usually tumatrabaho doon sa mga nababalitaan natin na hindi magaganda. So, itong friend ko na organic agent, nagsabi sa akin yesterday na merong mga C A, di umano, o yung confidential agent, di umano daw eh, nagpaplanong dukutin ako. Utos daw ito ng kanilang isa sa mga boss. Hindi ko na lang po papangalanan kung sino po ito. Pero alam ko namang may idea na kayo.
Alam mo, hindi na biro, nagtanong-tanong na ako kasi gawain po talaga ng iba yan, ng mga ibang tiwaling. Hindi ho lahat ng confidential agent tiwali.
Hindi, alam nyo si Banat By, just to tell you uh, something about him. Ano, um, very easygoing si Banat By. Napakadali lang ng ano ng mga bagay sa kanya. Kasi alam niya na mahal, mahal niya ang Diyos at alam niya na mahal siya ng Diyos. Si Banat By hindi yan takot na mawala. Kaya nga lagi niya sinasabi dito na I'm ready to face my creator. Kasi kailangan naman ganun eh. Lagi tayong handa. Alam ninyo mga bossing yung sinasabi nilang araw ng paghuhukom, bababa at ganito, ganyan. Ito yun. Ito yun mga bossing. Yung araw ng mawawala ka na sa mundo at magkikita kayo, yun na yung araw ng ano ng pagbaba niya at uh, paglipon. So para sa akin mga bossing, ito si Banat By talagang nakikita ko to na masayahin na tao. Kaya ano lang yan, yung alam mo hindi siya madamot. Pera niya, alam mo pag namimigay yan ng pera, yung mga pinamimigay niya noong nakaraan, pag may nagtrending, masipag yung bata, yayain ako kagad niyan. Boss Dada, punta tayo ng Cavite. Uh, itong batang nagtataho, uh, hanapin natin tapos bigyan natin ng ayuda. Bigay siya ng ayuda. Nagpunta kami ng Bulacan, no? Boss Dada, hanapin natin tong uh, binugbog na security guard. Oo, uh, ilapit natin kay Yorme para kasi yung C T scan mahal yan eh. Lapit natin kay Yorme tapos bigyan natin ng ayuda. At marami pang iba, ang dami ng mga natulungan. Hindi lang sila, pati ako. Natutulungan ako ni Banat By. At alam ko, marami na ding mga natulungan si Banat By na nag-traidor sa kanya. Oh, pero sa sobrang bait ni Banat By, walang pakialam yan. Basta ang importante, nakatulong siya. Ganun siyang klase ng tao. And uh, ready siya sa lahat ng bagay, mga bossing. At masayahin na tao yan. Nung nakita ko rin to, nung uh, nirecord niya to at in-upload niya, nakita ko yung itsura niya, nakita ko yung seriousness. Kasi parehas kami halos ni Banat na kapag nagva-vlog kami, as much as possible, gusto namin yung may entertain kayo. Kaya nga ako, dinadaan ko pa rin kahit na medyo maselan na tong bagay na to, dinadaan ko pa rin sa biro eh. Kasi ayaw ko nung ano, ayaw ko nung masyadong dark at malungkot, malungkot yung setting. Kasi tinan mo, may threat na nga sa buhay namin. Tapos malulungkot pa tayo. So parang ito, kung, kung hanggang kailan ako mati- nandirito sa mundo, eh gusto ko naman yung mga remaining days ko, masaya ako. Kaya ganito ko, uh, ganito yung approach ko dito sa issue na to. Kinakabahan ako. Oo, syempre, sino ba naman may gusto may mangyari sa'yo masama?
At gusto ko lang din ipakita sa pamilya ko na nag-aalala ngayon ng sobra na baliwala sa akin to. Kasi kung ipapakita ko na ako'y lungkot na lungkot dahil dito, bakit ko ba pinili ito? Sarap-sarap ng buhay ko bilang pribadong tao eh. Bakit ko pinili itong uh, linya na to? Eh, pag pinakita ko na ako'y lungkot na lungkot, stress na stress, eh di yung pamilya ko, lalo silang mahihirapan. Sorry mga bossing kagabi, talagang hindi ko kinaya mag-live. Tao lang ako, kabang-kaba rin ako, malaki akong tao, matapang ako, suntukan kami, walang problema. Kahit na ma- mabugbog niya ako, okay lang sa akin yun. Basta walang patayan. Okay lang sa akin yun. Kahit gulpihin mo ko, i-video mo pa, walang problema. Basta ang importante, papalag ako sa iyo, hindi ako takot. Pero kung ipapatrabaho nyo kami nang wala kaming kalaban-laban, di namin alam kung kailan, laban naman kayo patas. Gusto nyo maglagay kayo ng ring diyan sa gitna ng EDSA, magsuntukan tayo hanggang makatulog tayo, anim na araw kung gusto nyo. Hindi kayo pumatas lumaban ng parehas eh. Nasa inyo na nga media. Nasa inyo na nga pera ng bayan eh. At gusto nyo pa magpapatay ng kalaban nyo? Anong klase yan? Ayaw nyo ng oposisyon? Sana hindi kayo tumakbo sa posisyon. Ah, hayop na mga ito. So nung nakita ko talaga si Banat By na affected talaga siya, alam ko na pucha, talagang seryoso to kasi ang dami ko nang natatang sa Facebook lang eh. Araw-araw ako nakikipag-away dun eh. Mga messages ng mga ano random people na mumurahin ka tapos ano, mamamatay ka rin, wag lang tayo magpapang-abot tapos biglang ibablock ka na. Yung hindi ka na makaka-reply, ang daming ganun. Madami kaming ganun na natatanggap. Hindi ako, na, nag-iingat ako pero hindi ko masyadong siniseryoso kasi wala na, hindi na tayo makakapag-isip ng tama pag masyado natin sineryoso. If masyado nating uh, i, ano, sa, uh, mamasamain yung mga ganyan, wala na, hindi na tayo makakapag-content. Yun naman ang gusto nilang gawin eh. Takutin ka sa simula. Pag di ka natakot, ayun na, yun na yun. So talagang ano, kilala ko si Banat By at nakita ko na ganito sa kaseryoso, medyo na-move ako at saka kinabahan ako lalo. Diyos ko naman to si Banat By.
Ako po ay naniniwala pa rin po sa, sa ahensya, sa N B I. Actually, kung makarating po sana sa inyo to, maimbestigahan nyo. Kasi itong mga N B I na ito, ito po ay mga profesional. Yung mga abogado dyan, yung mga, yung talaga mga organic. Ano ibig sabihin nito? Hindi ho yan nawawala. Magpalitan man ng presidente, magpalitan man ng appointing authority, hindi ho yan nawawala. Continuous ho sila. Kaya mga professional po yan. Usually, itong mga confidential agent, ito po yung mga bata ng mga in-appoint nung kasulukuyang um, boss.
ng administrasyon na yon. O di kaya itong mga tao nung inappoint doon na mag-head. Yan po ang mga C A. Kaya ang kasip nga po, hindi sila makapasok ng agent dahil nga po eh, hindi sila abogado o kaya certified accountant. So, yun po ang uh, sitwasyon. So, nung nalaman ko po yun, siyempre po, uh, para ho sa kaalaman ng iba, eh, nagdodobleng ingat ako at nagdodoble rin po ako ng uh, seguridad ko sa aking buhay. But again, as I've said
Sabi ko nga sa inyo, si Banat By, <laughs> dami siyang pera. Dami siyang bodyguard. O tsaka, pa, ang problema niya, pag kami ni Coach Oli, dadalawa lang kami. Pag umaalis kami ni Coach Oli, as in dalawa lang kami para kami magjowa. Ay mo, pagka biglang sa amin natapat, oh. Patay. Aming bodyguard. Oo, pero huwag kayong mag-alala. Sabi ko nga, eh, pucha, hindi niyo ako madudukot. Masyado akong mabigat.
kahapon, isang araw, sabi ko nga eh, lahat naman po tayo dyan ang patunguhan. Diba? Ako naniniwala ako dyan eh. Yan ho ang isang bagay na pinaniniwalaan ko with all of my heart.
Oy, Banat, kung nanonood ka daw, sabi daw ni Attorney Trixie sa live niya kanina, ah, mag-usap daw kayo o kontakin mo si Attorney Trixie, baka may, baka may bodyguard siya ibibigay sa amin, ha.
Sabi nga nila, di ba? To live is Christ and to die is gain. So hindi po ako natatakot. As a matter of fact, I'm, I'm okay. Bakit po? Eh, di tapos na ang problema sa mundo na ito. Kasama mo ng Panginoon. Again, I'm not, ulitin ko, hindi ko po sinasabing ako'y banal. Ako, eh, yun ay sapat na para maging uh, secure ako sa aking eternity. Ngayon, habang nandito sa lupa, may kanya-kanya tayong purpose sa buhay. May kanya-kanya tayong calling. And I feel this is one of my calling, is to be the voice of uh, uh, ng mga needy o na mga injustices, especially with our politician, corrupt politician, to open some eyes, diba? Kaya nga po, just in case lang, something happened to me. Although again, I'm, uh, dinoble ko po. So yung mga mahal ko sa buhay, wag po kayo mag-alala. Just in case lang po, ito lang eh, video na ito, eh, i-share ninyo, i-play ninyo na magkaalaman kung sino talaga ang yumari. Kasi hindi, ito ho ay hindi na ho ito kwento-kwento, hindi na ho ito marites. Ito po ay narinig ko na po mismo doon sa kakilala natin sa loob.
At doon naman sa mga mapapag-utusan lang, ito na ang sinasabi ko sa inyo. Kung mahal nyo pamilya mo, kung mahal ninyo ang inyong uh, pamilya, kung, nyo, kung alam nyo po na ang inyong uh, pamilya ay kailangan kayo, huwag nyo na pong gawin. Dahil hindi po ako papakuha ng buhay. Gayon din ang aking mga kasamahan. Sisiguraduhin meron mangyayari sa inyo.
Hindi kami papakuha ng buhay mga bossing, maniwala kayo. Papalag kami, hindi pa pwedeng hindi. Pero kung gusto nyo, patas na labanan, ganun, kahit sa loob ng ano, kahit sa loob ng bahay ninyo, walang problema. Ayain nyo lang kami, magbuntalan tayo dyan hanggang magdamag, okay lang yan, walang problema. Oh, wag lang yung ganyan. Masyado kayong, <laughs> masyado kayong mga iyakin.
Hindi ho kami uurong. Ito ho mga nasa paligid ko ay mga handa ibuwis ang kanilang buhay. Ang tanong ko sa inyo, kayo mga napag-utusan, handa ba kayo? Dahil kawawa ang pamilya nyo. At ikaw namang boss nila, alam mo, mas maganda, magpahinga ka na lang. Isipin mo na lang yung iyong mga pamilya na pag spend time with your family instead of doing this. Why? Even if you kill the message, uh, sorry, kill the messenger, you cannot kill the message. Yan ang tatandaan mo. Kasaysayan na yan sa mundo. Nangyari na yan kay Bantag, kay Teves, di ba? Hindi ko sinasabi patay na sila, pero you tried, di ba? To silence them. But they will not allow that. Sa akin din, hindi ko naman sinasabi importante ko, pero pag may nangyari, magiging importante ko. Kaya mag-isip-isip ka dahil ikaw ang puputukan nito. Sa mga confidential agent, di umanong napag-utusan, isipin nyo na lang yung pamilya nyo. Maraming salamat po. Ako si Banat By.
Yan, palakpakan natin si Banat By. Well again mga bossing, uh, siguro patawa-tawa lang ako. Pero sa totoo lang, matapang ang puso ko, matapang ang loob ko, matapang din ang isip ko. Hindi totoo yun, matapang ang isip ko. I mean, pero tao lang tayo. Sabi ko nga sa inyo, hindi sapat ang kinikita namin dito para uh, mangyari, may, may mangyaring masama sa amin. Maniwala kayo sa hindi yung aming kinikita dito sa pagpa-vlog. Ni hindi nito kayang ano, uh, ni hindi nito kayang mag- ma-confine kami ng isang linggo sa isang semi-private na hospital. Hindi po malaki ang uh, kinikita namin dito. Kami kumikita ng sapat lang. Actually, hindi talaga worth it. I keep on asking myself if what I'm doing is still worth it. Naisip ko lang naman kasi na kapag ka para sa bayan, ano eh, uh, everything is worth it. Lahat ng effort mo, basta para sa kapakanan ng bayan, eh worth it. Pero ang nakakalungkot kasi, hindi naman kami na nabubuhay sa sarili lang namin. Marami kaming mga kamag-anak, marami kaming, maraming mga nagmamahal sa amin, mga kaibigan na palagi nag-a-advise. Alam mo, ako nga minsan napipikon na ako dun sa mga kaibigan ko na magmi-message ta sa akin tapos sasabihan ako na mag-ingat ka pre, ingat ka lang. Na-appreciate ko pero sa totoo lang <laughs> naiinis ako eh. Kasi parang alam mo yun, nadi-discourage ka somewhat dahil pinag-iingat ka. Nakakalungkot isipin na dumating tayo sa punto ng bayan natin, mga bossing, na uh, yung mga namumuno eh yung mga tao na dapat nilang pinoprotektahan, yung mga tao na dapat nilang tinutulungan, yung mga tao na dapat nilang uh, pinagsisilbihan, eh gusto nila, gusto pa nilang pahirapan, gusto pa nilang saktan, gusto nilang patahimikin. Napakarami na pong attempts sa Banateros para patahimikin tayo. Minsan ginagamit pa nila yung mga vloggers para lang akusahan tayo at mawalan tayo ng followings. Maraming mga vloggers na ang nagsabi na huwag kayong uh, huwag kayong magfa-follow, manonood dyan sa mga Banateros na yan kasi mga bayaran yan. Walang pera, <laughs> mga bossing, nakatumbas ang buhay natin. Hindi ako <laughs> magpapabayad para lang anuhin ko to, tamasain ko tong ganito. Para sa akin, uh, sobrang ano na talaga, sobrang oppressive na talaga nitong mga nasa kapangyarihan. And uh, I am not calling for anything. Gusto lang naming ipaalam sa mga nanonood na if ever something's gonna happen sa aming tatlo, either one of our uh, Banateros brothers, wag naman sana, eh sana ibigay ng Diyos na protektahan kami. Eh, naiwan na po <laughs> namin yung pangalan nitong uh, taong ito na gustong magpa ano sa amin. May mga ano na nga, may mga uh, message nga sa amin na gumawa ka na ng video, sabihin mo yung pangalan dun sa video. Sabi ko hindi. Basta if something happened to me, ito, siya lang. Siya lang. Kasama yung ano, kasama yung uh, information na ibinigay nung tao mismo sa loob. So siya lang yun. Kaya ikaw, ikaw kung sino ka man, alam mo, kilala mo kung sino ka, lumabas ka ng patas. Maaaring meron kaming channel para batikusin ka, meron ka namang opisina eh, para magtrabaho ka ng tama. Siguro instead of erasing itong mga taong bumabatikos sa iyo, why not you talk to them and try to correct yung mga maling ginagawa ninyo? I'm sure, I'm sure, wala pong nagbabayad sa amin para sirain kayo. Oo, kung ano lang po yung ginagawa ninyo, ano yung tingin namin sa mga ginagawa ninyong mali, binabatikos lang naman po namin yan kasi nga mali. Mas madali pong mag-correct ng pagkakamali, maniwala kayo. Malinis pa ang inyong mga puso at kaluluwa kaysa magpapatay ka ng tao, maniwala ka. Oo, ha? Kaya yan, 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 yan. O kaya ito naman si Makmak, sabi naman nito ni Makmak, oh, ah, ano daw, baka daw isto istorya lang daw namin to para may content. Baka mauna ka pa, baka mamayang gabi, malay mo, hindi ka na magising bukas. Hindi ba? Oo. Oh. Si- sinong gago mag, uh, magkakalat na may gustong pumatay sa akin? Kaya panoorin niyo yung video ko. Hindi magsasalita ito si Banat By ng uh, walang ebidensya yan katulad yan ni Tatay Digong.